Ay, grabe naman.
Hi!
Grabe naman! Grabe!
Grabe, you're so skinny. Grabe.
Hello, Lulu. Hello again.
Hello. Uy, welcome back. Di ba kahit saan yun, yung spaghetti?
Yes.
Totoo.
Lahat.
Parang everyday kayo may concert noon.
Parang ganon. Parang weekly.
So sobrang dire-dire-diretso yung trabaho na bigla ka na lang parang pagod na ako. Pero hindi mo alam kung ano na ba yung nangyari sa'yo.
Hindi ka makaka-attend sa mga importanteng okasyon, like kasal ng ate ko, yun nga, namatayan din ako. Dumating ako sa point na nagki-quit ako.
Nagkahera ako, naglinis ng banyo. Like, ang dami kong, sorry, pero ang dami kong naranasan kasi discrimination, yung pagiging racist, di ba, ibang tao, di ba?
Oh, so lilinawin na ni Giovanni, aka Jopay, Yung issue sa kanila na, ni Rochelle ay
Giovanni. Aamin na po ako.
Oh.